Balikan natin ang balita tungkol sa papalapit na Semana Santa. Mas mahigpit na ang seguridad sa mga bus terminal, paliparan at pantalan. Nagpapaalala ang pulisya na bawal magdala ng deadly weapons gaya ng mga patalim. Narito ang report.
Fully booked na ang halos lahat ng aircon bus sa Araneta Center Bus Station. Ngayong weekend at sa Miyerkules Santo, inaasahang daragsa ang mas maraming pasahero. Mas mataas na ang pamasahe ngayon dahil peak season o marami nang bumabiyahe. Pero paalala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, bawal magtaas ng pamasahe ng walang pahintulot. Dapat ding tiyakin ng mga pasaherong may permit na bumiyahe ang sasakyang bus at nasa kondisyon nito pati na rin ng mga driver. Paalala naman ng mga konduktor, mas mabuting limitahan ang dalang bagahe. Delikado kasing bumiyahe ng maraming karga ang bus. Sa Cagayan de Oro, nagsasagawa na ng Oplan Sumvac o Oplan Summer Vacation ang pulisya. Isa-isang iniinspeksyon ng mga bagahe ng mga pasahero.
Ato silang ipahimangnoan nga magdala lang og mga butang dili makalangan sa ilang lakaw. So kay inspeksyonon man sama sa mga mahait nga hinagiban, ato gina siyang ikuan pabili.
Ang Philippine Coast Guard naka-heightened alert simula bukas hanggang sa April 22. Mag-iikot sa mga pantalan ng mga tauhan nila at K9 units. May medical team ding nakaantabay sa mga pier. Sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay, may mangilan-ngilan na ring dumarating na mga pasahero. Umaasa ang mga porter na kukunin ng mga pasahero ang kanilang serbisyo. Simula kasi nang ipatupad ang 50 pisong bayad para sa bawat bagahe ng mga pasahero, marami na raw ang tumatanggi sa kanila. Reklamo kasi ng ilang pasahero, sobra daw maningil ang ilang porter kahit nakakaunti lang ang bagahe nila. Charis Victorio, Nagbabalita, Pilipinas.